Sunog Alert!
Samantala, nahirapan ang mga bumbero na apulahin ang sunog na sumiklab sa dalawang barangay sa boundary ng Las Piñas at Parañaque at sa laki ng sunog ay uh, kinilangan pansamantalang isara ang kalsada para bigyan daan operasyon ng mga pamatay sunog. Ang karagdagang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Umabot sa ikaapat na alarma ang sunog na sumiklab sa isang residential area sa boundary ng Barangay Manu- Manuyo dos sa Las Piñas City at Barangay San Isidro sa Parañaque kagabi. Ayon kay Fire Senior Inspector Mark Tuto ng Bureau of Fire Protection Parañaque, nagsimula ang sunog sa isang bahay na sakop ng Parañaque at dahil sa laki ng apoy ay tumawid ito sa kabilang barangay na sakop ng Las Piñas. Sa laki ng sunog, kinailangan pansamantalang isara ang kahabaan ng Canayne Road habang ginawang alternatibong daanan ng mga motorista ang Gatchalian Subdivision upang mayroong mapwestuhan ang mga truck ng mga bombero na mula sa Parañaque, Las Piñas, Pasig, Quezon City, Makati, Maynila at iba pa. Umabot sa mahigit walong oras ang sunog na nagmula o nagsimula bandang alas siyete ng ling- Lunes ng gabi at naapula bandang alas tres kuwarenta y tres ng madaling araw ng Martes. Kwento ng ilang nasunugan, nagsimula ang sunog sa isang pagsabog habang ang ilan ay itinuturong dahilan ang napabayaang kandila. Sa ngayon, inaalam na ng mga bombero ang tunay na sanhi ng sunog sa lugar at halaga ng mga ari-ariang naabo. Christopher Tirambulo, News nine.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.